Good vibes only para akit swerte.
Eto na naman po, pinakasikat na channel natin dito. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba na
At kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
sulyap malupit, kapalaran mo dito na.
Hello at welcome sa ating channel. Ito ang basa ng kapalaran ng Cancer sa bagong taon. Horoscope sa trabaho para sa Cancer sa 2024. Sa unang quarter ng taon, magkakaroon ka ng mga pagkakataon upang mapalago ang iyong kita. Halimbawa, maaari kang makatanggap ng isang alok para sa isang side project o freelance work na magdadagdag ng kita sa iyong regular na sahod. Mahalaga na magkaroon ka ng disiplina sa paggastos. Halimbawa, bago bumili ng mga mamahaling bagay, isipin kung ito ba ay talagang kailangan o baka mas mainam na ilaan ang pera sa pag-ipon o pag-invest. Ito ang tamang panahon upang mag-isip at magplano para sa hinaharap. Halimbawa, maaari mong isaalang-alang ang pag-invest sa mutual funds, stock market, o real estate na maaaring magdulot ng mas malaking kita sa hinaharap. Kailangan ang pag-save at pagpaplano sa pinansyal na kinabukasan. Maglaan ng oras upang bumuo ng isang solidong financial plan. Halimbawa, magtakda ng monthly savings goal at sundin ito ng may disiplina. Maging bukas sa mga bagong paraan ng pagkakakitaan, maging bukas sa pagtanggap ng mga bagong ideya o oportunidad na maaaring magdulot ng karagdagang kita. Halimbawa, maaari kang magsimula ng maliit na online business o mag-invest sa mga emerging technologies. Gumawa ng pag-aaral ng financial skills, maglaan ng oras para matuto ng bagong kaalaman tungkol sa paghawak ng pera. Halimbawa, maaari kang mag-attend ng mga seminar tungkol sa personal finance o magbasa ng mga libro na makakatulong sa iyong financial literacy. Mag-ingat sa mga investment decisions, maging maingat sa pagpili ng iyong mga investments. Halimbawa, bago mag-invest, gawin ang nararapat na research o konsultahin ang isang financial advisor. Ito ay ang pagkakataon sa wise investments. Ang taon ay magiging mainam para sa paggawa ng mga maingat na investment decisions. Halimbawa, maaari mong isaalang-alang ang pag-invest sa mga sustainable at eco-friendly na negosyo na nagpapakita ng potensyal para sa paglago. Mahalaga rin ang pagiging maagap sa pag-iwas sa utang. Subukang iwasan ang labis na pagkakautang at gumawa ng plano para mabayaran ang umiiral na mga utang. Halimbawa, maaari kang gumawa ng isang detalyadong budget plan na magtutuon sa pagbabayad ng utang.
Mahalaga ang pagtutok sa financial goals. Itakda ang iyong mga financial goals at magtrabaho patungo sa pag-abot ng mga ito. Halimbawa, kung ang iyong layunin ay magkaroon ng sapat na ipon para sa retirement, simulan ang pagtatakda ng isang tiyak na halaga kada buwan para dito. Sa kabuuan, ang 2024 ay magiging isang taon ng pagiging proactive at wise sa paghawak ng pera para sa mga Cancer. Sa pamamagitan ng tamang diskarte at pagpaplano, maaari kang makamit ang financial stability at growth na iyong inaasam. Sa pagpasok ng 2024, ang mga Cancer ay makakaranas ng bagong yugto sa kanilang karera. Ang pagiging malikhain at adaptable ay magiging susi sa iyong tagumpay. Huwag matakot na tanggapin ang mga bagong hamon, dahil dito mo masusukat ang iyong kakayahan. Magkakaroon ka ng mga pagkakataon na magpakita ng iyong talino at dedikasyon. Sa gitna ng taon, maaaring may mga pagbabago sa iyong trabaho na magdadala ng positibong impluwensya sa iyong karera. Ang pagiging bukas sa mga bagong ideya ay magdudulot ng mabuting kapalaran. Magiging mahalaga ang pakikipagtulungan sa iyong mga kasamahan. Ang pagiging matyaga at masipag ay magbubunga ng tagumpay. Ang mga Cancer ay dapat maglaan ng oras para sa self-improvement at professional development. Sa huling bahagi ng taon, magkakaroon ka ng pagkakataon na mag-advance sa iyong karera. Para naman sa horoscope sa pag-ibig ng mga Cancer sa 2024, ang 2024 ay magiging taon ng pag-usbong ng mga bagong relasyon para sa mga Cancer. Ang mga single ay may mataas na tsansa na makatagpo ng kanilang soulmate. Para sa mga nasa relasyon na, mararanasan ang mas malalim na pag-unawa at koneksyon sa iyong kapareha. Magiging mahalaga ang komunikasyon sa pagpapanatili ng isang malusog na relasyon. Ang mga emosyonal na pag-uusap ay magpapalakas sa inyong bond. Maglaan ng oras para sa mga romantikong escapades upang magkaroon ng sariwang enerhiya sa inyong relasyon. Ang taong ito ay magiging puno ng pasyon at intimacy para sa mga Cancer. Ang pagiging tapat sa iyong damdamin ay magdadala ng positibong pagbabago. Ang pag-unawa at pagtanggap sa iyong kapareha ay magiging susi sa isang masayang pagsasama. Sa pagpasok ng 2024, ang mga Cancer ay maaaring makaranas ng makabuluhang pagbabago sa kanilang pinansyal na sitwasyon. Ito ay magiging isang taon kung saan ang pagiging maingat at matalino sa paghawak ng pera ay magiging susi sa tagumpay at katatagan. Sa usapin ng relasyon para sa Cancer sa 2024, ang 2024 ay magiging taon ng pagpapalakas ng mga personal na relasyon para sa mga Cancer. Ang pagiging mapagmahal at supportive sa iyong mga kaibigan at pamilya ay magdudulot ng mas matibay na bond. Magiging mahalaga ang pagpapakita ng empathy at understanding sa mga mahal sa buhay. Ang taong ito ay magiging isang magandang pagkakataon para ayusin ang anumang hindi pagkakaunawaan. Ang pagiging bukas at honest sa iyong nararamdaman ay magpapatatag sa iyong mga relasyon. Ang pagtulong sa iba ay magdudulot ng kasiyahan at fulfillment. Maglaan ng oras para sa quality time kasama ang pamilya at mga kaibigan. Ang pagpapahalaga sa mga maliliit na bagay ay magpapalalim sa iyong mga relasyon.
At sa usaping sa kalusugan para sa Cancer sa 2024, ang 2024 ay magiging isang mahalagang taon para sa kalusugan ng mga Cancer. Ang pagkakaroon ng balanseng dieta at regular na ehersisyo ay magiging susi sa pagpapanatili ng magandang kalusugan. Ang mental health ay magiging kasing importante ng physical health. Maglaan ng oras para sa relaxation at stress management. Ang pagiging proactive sa pag-aalaga ng iyong kalusugan ay magdudulot ng positibong epekto. Ang regular na check-ups ay mahalaga para mapanatili ang good health. Ang pagtulog ng sapat ay magiging mahalaga sa iyong overall well-being. Ang pag-adopt ng healthy lifestyle changes ay magdudulot ng malaking pagbabago sa iyong kalusugan. Magiging mainam ang taon na ito para simulan ang mga bagong health routines. Sa pagtahak ng 2024, ang mga Cancer ay makakaranas ng maraming pagbabago at oportunidad. Ang pagiging adaptable at resilient ay magiging susi sa iyong tagumpay sa iba't ibang aspeto ng buhay. Magtiwala sa iyong instincts at maging bukas sa mga bagong ideya. Ang pagiging positibo at optimistic ay magdadala ng magandang kapalaran. Harapin ang mga hamon ng may lakas ng loob at determinasyon. Ang taong ito ay magiging isang panahon ng personal na paglago at self-discovery. Ang pagpapahalaga sa iyong sariling kaligayahan ay magiging importante. Maglaan ng oras para sa mga bagay na nagpapasaya sa iyo. Ang pagkakaroon ng balanse sa trabaho, pamilya, at personal na buhay ay magiging mahalaga. Ang 2024 ay magiging isang taon ng empowerment at fulfillment para sa mga Cancer. Tandaan, bawat araw ng 2024 ay isang pagkakataon para sa inyo na magtagumpay, lumago, at matuto. Huwag hayaang pigilan kayo ng takot o pag-aalinlangan. Yakapin ang bawat pagkakataon na magpapalapit sa inyo sa inyong mga pangarap at ambisyon. Panatilihing matibay ang inyong pananampalataya sa sarili at sa inyong kakayahan. Ang bawat hamon ay isang pagkakataon upang maging mas malakas at mas matatag. Ang inyong emosyonal na lakas at pagiging intuitive ay magiging susi sa inyong tagumpay. Ang taong 2024 ay puno ng potensyal para sa personal na pag-unlad at kaligayahan. Huwag matakot na ipahayag ang inyong tunay na damdamin at maging totoo sa sarili. Ang pagiging tunay at tapat sa inyong sarili ay magdudulot ng tunay na kasiyahan at katuparan. Alalahanin din na mahalaga ang balanse sa buhay. Bigyan ng sapat na oras ang inyong trabaho, pamilya, mga relasyon, at higit sa lahat, ang inyong sarili. Ang pagkakaroon ng oras para sa self-care at relaxation ay makakatulong sa inyong mental at emosyonal na kalusugan. Samahan ninyo ang 2024 ng isang positibong pananaw. Hayaan ninyong gabayan kayo ng inyong matatag na loob at malasakit sa iba. Maging bukas sa mga bagong karanasan at matuto mula sa bawat isa sa kanila.
Sa huli, ang 2024 ay inyong taon. Isang taon na puno ng magagandang posibilidad at walang hanggang kapalaran. Harapin ito ng may ngiti, pagmamahal, at kumpiyansa. Maniwala kayo na ang bawat araw ay magdadala ng bagong pag-asa at inspirasyon. Kayo ay mga bituin na handa ng magningning ngayong 2024. Kung nagustuhan niyo po ang videong ito, huwag kalimutang i-like at i-share sa inyong mga kaibigan. Don't forget to subscribe to our YouTube channel. Pwede nyo rin po kaming suportahan sa pamamagitan ng pag-click ng thanks na nasa baba ng videong ito sa YouTube o pagbibigay ng stars sa Facebook. Happy New Year!